Yung alaga mo na nag-request ng pansit pero ang gusto, mas marami yung sahog kaysa sa pansit. Dahil mahal mo ang alaga mo at ayaw mong magutom, sinunod mo yung gusto niya. Ipagluluto ko siya ng pansit nang hindi-hindi niya makakalimutan sa sobrang sarap. Naghiwa ako ng sibuyas, naghiwa ako ng liempo, carrots at saka repolyo. Yung pansit mo nakakapiranggot na kulang na lang hindi na makita sa sobrang dami ng sahog. Pero okay lang yan, ang importante kumain ang alaga mo. Dahil kapag nagkasakit, ikaw ang kawawa. Lilipat ka na na naman kapag siya nawala. Mahirap yung palipat-lipat na lang. Kasi hindi mo matapos-tapos yung kontrata mo. Pag lumipat ka, panibagong kontrata, panibagong 3 years na naman. Yan nga pala yung soy sauce na ginagamit ko pag nagluluto ako ng pansit o kahit na anong luto, kahit anong ulam. Masarap siya kahit wala ng ibang sahog. O depende na lang talaga sa nagluluto yan. Kapag sinamahan mo ng feelings, masarap talaga ang pagkain. Ginisa ko na yung sibuyas dyan at sinunod ko na ang liempo at linagyan ko na rin ng toyo. Siyempre, yung baboy, huwag mong tutustahin kasi ayaw ng alaga ko ng tostado kasi matigas daw. At sinunod ko na rin ang repolyo at saka carrots. O di ba nabaliktad pa? Dapat carrots muna bago repolyo. Pero parehas lang din naman yan matutunaw sa tiyan. Sobrang init na sa Taiwan, mas gusto ko yung winter. Masarap matulog. Masarap matulog, masarap magpahinga kasi sobrang lamig. Sa bagay, ano nga naman ang kinalaman sa pagluluto ko ng pansit na yan? So balik tayo sa pagluluto. Linagay ko na nga pala yung pansit kian. Ah, mali pala, yung bihon pala. Pero kita nyo naman, sobrang kakapiranggot lang. Ganyan ang gustong-gusto ni Lola, yung mas marami yung sahog kaysa sa pansit. Kapag naluto na, ang ginagawa ni Lola, hinahanap niya lahat ng sahog. Tapos iniiwan niya yung pansit. Okay lang yan, ang importante kumain siya ng marami. Dahil nakasalalay sa kanya ang aking sahod, char lang. Hindi ko nga pala linagyan ng sobrang dami ng tubig yan kasi malalata, malalata yung pansit at magiging lugaw siya. Ayaw ni Lola ng sobrang lambot ng pansit kasi ayaw niya ng malata. Ayaw niya ng hindi, ayaw niya ng sobrang lambot. Ayaw niya ng ganon. May ipin pa naman siya. Kaso, mapili lang talaga siya sa pagkain. Si Lola pala, ang alaga ko pala ay 100 years old na. Malusog siya, wala siyang sakit, wala rin siyang maintenance. Pero medyo makakalimutin na siya. Pero hindi pa naman malala. Naaalala pa naman niya yung anak niya, naaalala niya yung pangalan niya, naaalala niya rin yung edad niya. Thank you for watching!